Sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea, mas pinaigting ng Pilipinas ang mga operasyon at pagpapatrolya sa karagatan upang bantayan ang lumalawak na presensya ng mga barko ng China. Kasabay nito, mariing kinondena ng National Maritime Council ang plano ng China na gawing nature reserve ang Scarborough Shoal, isang hakbang na itinuturing ng pamahalaan bilang banta sa soberanya at kabuhayan ng mga Pilipinong mangingisda. Si Angel Pastor para sa report.
Sa gitna ng tumitinding presensya ng mga barko ng China Coast Guard at kanilang maritime militia sa mga lugar ng Bajo de Masinloc, Scarborough Shoal at Pag-asa Island, mas pinaigting ng Pilipinas ang Maritime Domain Operations o MDO. Ayon kay Undersecretary Alexander Lopez ng National Maritime Council, layunin nitong mabantayan, maitala at agad na matugunan ang anumang paglabag sa ating karagatan.
Ang pangunahing layunin ng pagpapalawak ng ating MDA operations ay unang-una, no, upang makita at malaman ang mga ano-anumang gawain ng mga dayuhang barko, lalong-lalo na ang bansang China sa ating karagatan. Dito, malaya nating madodocument ang kanilang mga illegal na gawain para sa tamang reaksyon ng ating gobyerno.
Ayon kay Usec Lopez, malaking tulong ang pagdami ng mga barko ng Pilipinas para sa mas mabilis na pagtugon at pagpaplano sa mga insidente sa West Philippine Sea. Kasabay nito, mas aktibo na rin ang paggamit ng mga eroplano at modernong surveillance systems ng bansa.
Sa mas malawakang paggamit ng ating mga kagamitang pandagat, eroplano at ISR systems, mas mapapaigting din natin ang ating pagpaplano at pagresponde sa mga insidente sa West Philippine Sea.
Batay sa monitoring ng National Maritime Council, patuloy ang paggalaw ng mga barko ng China, Coast Guard at People's Liberation Army Navy sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Giit ni Lopez, malinaw na layunin ng China na ipakita sa sarili nitong mamamayan na kontrolado pa rin nila ang West Philippine Sea, isang bagay na mariing pinabulaanan ng Pilipinas.
Sa kanilang mga ginagawa, actually, pinapaigting lang ang kanilang presensya sa ating lugar para sabihin siguro sa publiko o sa kanilang domestic audience na hindi sila umaalis na sa West Philippine Sea at patuloy pa rin nilang inaangkin yon. Pero ito ay ating pinabubulaan by coming up with our own report to the public.
Kasabay ng pagdami ng mga barko ng Chino, naglabas din ng pahayag ang China na balak nitong gawing nature reserve ang Scarborough Shoal, isang hakbang na agad tinutulan ng Pilipinas. Ayon kay Lopez, agad nagpadala ng diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs dahil malinaw na paglabag ito sa international law at sa 2016 arbitral ruling na pumabor sa Pilipinas. Giit pa ng opisyal, posibleng gamitin ng China ang tinatawag nilang nature reserve upang palakasin pa ang okupasyon sa lugar at pagbawalan ang mga Pilipinong mangingisda sa kanilang tradisyonal na pangingisda sa Bajo de Masinloc. Ang hakbang na ito ayon kay Lopez ay banta hindi lamang sa soberanya ng Pilipinas, kundi pati na rin sa kabuhayan ng mga lokal na mangingisda. Samantala sa ASEAN Summit, mariing kinundena ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang agresibong hakbang ng China sa West Philippine Sea, isang pahayag na buong suporta ang pinanindigan ng National Maritime Council.
The National Maritime Council in particular ay are in full support of this mensahe statement ng ating presidente during the ASEAN Summit. At ang mensahe no na the Philippines is committed in securing what is really rightfully ours.
Ayon pa kay Lopez, ang pagkondena ng Pangulo ay may malalim na diplomatikong epekto. Ito raw ay nagpapalakas sa ASEAN solidarity at nagpahayag ng matibay na paninindigan ng Pilipinas para sa rules-based order sa rehiyon kasama ang mga kaalyado nitong bansa tulad ng Estados Unidos, Japan at Australia. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Angel Pastor, SMNI News.